Hi guys! For today's video guys ay nagluluto yung afam ko guys ng dinner namin. Di ko nga alam guys anong nakain niya kasi minsan lang yan sa buhay niya na magluto siya pa ano. Masara, masama pa pakiramdam niyan guys kasi ilang araw yan nagpaulan-ulan tapos nakamotor, ulan, init, tapos papasok sa trabaho niya na sobrang lamig. Ayan, masama pakiramdam niya kasi nananakit daw yung lalamunan niya. Tapos tuwing gabi guys, para siyang ano, nanginginig pa yan kasi sa sobrang lamig. Kaya minsan ano, hating gabi yung aircon namin pinapatay namin ng maaga kasi para na siyang ano, para na siyang nanginginig na, alam mo yun, para siyang basang sisiw. Tapos himala, himala nga guys. Nanghagad siya ba na siya daw magluto ng ano namin kasi ayaw niya daw sa luto ko. Kasi daw yung luto ko manadali, wala daw lasa. Kasi guys, pag nagluto yan, ang dami niyang kaartihan sa buhay pag nagluluto yan. Tapos ayun nga, pumunta kami ng palengke kanina guys. Bumili kami ng tahong. Akala ko naman yung normal na luto lang ng tahong yung gagawin niya. Diyos ko, ang dami niyang kaartihan talaga sa buhay. Pinakuluan niya pa yung tahong guys. Tapos pagkatapos niyang pinakalu- pinakuluan, isa-isa niyang tinanggal yung laman. Tapos nagreklamo pa dahil sabi niya, ang ang laki daw ng ano, ang laki o ang tataba daw ng mga shell ng tahong pero yung laman daw ang papayat. Ayan guys, so naghihiwa na siya ng sibuyas. Hindi ko alam anong luto ang gagawin niya guys, pero in fairness guys, masarap yan magluto ah. Minsan lang siya magluto guys, pero sulit ang luto niya kasi masarap. Kaso lang guys, ang gastos niya magluto. Kung ano-anong ano, kung ano-anong pinagagawa niya guys. Siyempre, pagkawali, kunin mo na dyan. Tapos gusto niya guys, pag nagluto yan, kailangan yung kawali, hugas na, yung lahat ng gagawi, lahat ng gagamitin niya ay nandyan na. 'Diba? Dapat guys, pag nagluto dapat, dapat ano, siya na bahala maghugas ng kalat niya pagkatapos. Kaso hindi guys, pagkatapos niya magluto, ako maghuhugas ng mga kalat niya. Ang kalat niya magluto oh. Mm, umiiyak na siya guys <laughs> kasi yung sibuyas.
Umiiyak na?
Si Papa.
Parang nininig ah.
Mm, nanginginig nga siya eh.
Pag ulan, nililigo sa ulan eh.
Mm.
Nanginginig yan. Pag parang umiiyak.
Yan guys, hinugasan niya pa yung paglulutuan niya.
Na-cash out.
Send mo be!
Send na lang po.
Hindi ba?
Okay na daw.
Magkano be?
Magkano daw po?
one fifty-five? Ha? one sixty-five? Bigyan mo ng one sixty sa GCash.
My money.
Ayan na guys, mag-umpisa na siyang magluto. Hindi ko alam anong klaseng luto yan. Tahong na may gulay na...
Ben, akin na nga yung ano dyan, Ben.
Anong gulay ba yan pa? Sitaw.
Ben! Tsaka isang tuyo, maliit lang. May coke dyan na dibote.
Lalagyan mo pa ng coke. O, tinan mo guys. Kakaiba talaga yan eh. Kaka lalagyan daw niya ng coke. O, ano ba?
Tsaka tuyo.
O, toyo pa daw. Ganyan siya magluto guys. Pro siya utos sa amin, di ba? Hindi lang siya ang kukuha. Siya naman nakakaalam ng lulutuin niya. Mm. Yan na guys. Magigisa na siya ng ano. Ginigisa niya na yung bawang guys. Kailangan masarap yan ah. Ang bango guys. Ang bango na nang iluluto niya. So, ayan yung tahong niya, ano niya kanina guys, oh. Isang kilo yan, pero yung laman ayan lang, oh. Diba? Ang dami.
Ay, grabe.
So, ayan, lalagyan ng oh, masarap.
Ben, akin na yung tuyo, Ben.
Ayan na nga guys, binapantay niya. Wow, sarap ng buhay. Si cellphone habang nagluluto. Baka naman pwede mong ano, baka pwede mong linisan yung lamesa, oh. Yun lang guys. Thank you very much.